Na, dalumi na.
Oh?
Sabaw eh na.
Okay, sabaw.
Dahil kaya hangit na yaman kasi si Ma'am Sally sa sa
Pasabaw kasi naging Ma'am Kris. Sana?
Mayokong.
mayokong ay.
Ba, uh, pa?
Mm.
May lang kawa ko nagkaon sa bahay.
Hindi ka pa ganun kailabas.
Kaya makaon gali. Wala pa. Nga naghambay ako ho ka.
Kaya kung kwanto, ano, yung chat ko na ko ka na malumi, wag yung reply reply.
Eh, wa ato ko nga sa banwa iya.
Ay, kung kung kag lumayas na kami, hay kag di ka man nagbalik.
Hmm.
Tapos diretso na ako sa karon.
Ay, ay sir, ho?
Kulan.
Ang ano, ketchup.
Hmm?
Mm.
Ma'am Bika.
Na.
Ma'am June? Ma'am Sai?
Dako na gud man. Tig isa lang ka kutsara.
Sige lang.
Lugi ka mo na.
Sige lang, ma'am. <laughs>
Hmm. Sa itlog man.
Di ba upat niya ka-order?
Hmm. Upat. Wa pa, isa pa lang. Ano?
May kung wala lang ka ano, kabati masyado. Ma'am Sally!
Oh. Sir,
Upat daw ini ka-order ang ano, ang french fries.
ang fries? Upat.
Oo. Balik pa tatlo.
Ah, ato pa. Iga pa, iga pa.
Ang tatlo ay ano doon may cheese.
Ay, iga pa nga niya.
Ano mama gusto? May cheese at ang tatlo?
Opo. Ako lang iyang plain.
Ay, ikaw, ikaw daw, Han? Opo.
Uy, ang laba ko. Basta maluto.
Di ba no?
Ano, ma'am? Ma'am June.
<laughs> May paghabol pa siya sa nahulog.
Siyempre, kay gaano nga ano.
Ba, isa ako na lang at tatlo nga pa. Daw sa kita makalimutan niya.
<clears throat> Hindi ako sa nabidyohan ako.
Sir Dan. Mag-focus ka din minsan.
Hindi nga na ako ga-upload videos ng akin.
Sir Dan, can I have a glass of water?
<clears throat>
Kaya malapit sa imo?
one hundred.
Malapit na.
Pwede naman man.
Ha?
Mm. May man abi ng kwan. Ano, kusina.
Here we go. Kusina lang.
Sukaran ka <laughs> ni Ma'am Jean.
Sukaran pa nga kay di mo maubos.
Mga mga anak ko na sukari.
Nagutom na ako, masukal pa sa imo.
Kaya ka man nabusog.
Ano, galingaw na gid man ako.
Ma'am Jean inay.
Ikaw, abe.
Eh mo abi.
<laughs> Ang lingaw yung paghigop.
Um,
Tapos na ito kaon na ako. <laughs> Dali man ba naman sa namuka niya, endo.
<laughs> Himaw. Ah.
<laughs> Galingaw na gid si Sir Dan ko no ay gihigop <laughs> todo.
Joke lang.
<laughs> Siyempre kita feel gini Sir Dan. Ang birthday ni Ma'am Kris.
Ay, sarap, sarap si Sir Danny.
Isa pa, isa pa na.
Pero ano yan?
Ay, inay.
Ha?
Amo na yun. Ako
Bahaya ka na ako.
Utangon ta lang.
<laughs> Maghugas ka din. Awa man ako diyan.
Mami. <laughs> Galilipay. Ato sa bag.
Kumain lang, kumain lang kayo, wala kayong dalang pera. <laughs>
Hmm. Nalimot ako man. Ano ko pinto nga na ay? Hindi nagala nga na ay. <laughs>
Ketchup mo. Hindi pa ako mailagay ng ketchup ay.
Ako lang ato yung gapangayo. Kaya sa itlog.